Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong June eight, twenty twenty-five. Sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa June. Ayan, six pa rin tayo dito. At eight sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin sila. zero plus six is six, zero plus eight is eight, at two plus five is seven. Dito din po sa bandang gitna, six plus eight is fourteen, at eight plus seven is fifteen. Ayan mga idol. At sa bandang baba, ganun pa rin. fourteen plus fifteen is twenty-nine. Ayan mga idol, yan naman po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-nine. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. six plus eight plus seven is twenty-one. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-one, twenty-nine o kaya naman ay twenty-nine, twenty-one. Ayan mga idol. At yan, two digits po yung mga numero natin, twenty-nine at twenty-one. Kaya sisimplify natin yan bago po natin sila isumada. Una natin simplify ang twenty-one, two plus one is three. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits yung eleven, kaya simplify din natin yan, kaya magiging one plus one is two. Ayan mga idol, three at saka two ang ating susumada. Unahin po natin isumada ang three, kunin mo natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve, one plus two is three. At twenty-nine o thirty-nine. Okay, June eight, thirty-nine. Ayan mga idol. Sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kukunin natin yung eleven, sumada eleven. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Pwede rin ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. At thirty-eight, Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June eight. Ayan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, two, eleven, twenty-nine, twenty at thirty-eight. Ayan, pili lang po tayo dyan. Rumble lang pa rin po natin yung mga numero natin dito at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, sa ating sample naman po, tingnan natin dyan yung twenty-nine, thirty-nine, or twenty-nine and twelve, or twelve and twenty-nine, twelve, twenty-nine, eleven, at three, eleven, three, at twenty-one and two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong June eight. Ayan, meron tayong twelve twenty-nine, eleven three at twenty-one two. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan. Pero at kung okay po sa inyo itong mga sample natin yan, na gusto nyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwede pwede rin po natin matayaan yung mga number po natin na nakuha, mga sample po natin. O di naman kaya dito po sa mga naka-circle natin mga numero dito sa taas. Ayan, pili na lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong June eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.